Hello mga kabukid, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Kabukid Janel Rendon na nagsasabing magandang araw po at Merry Christmas sa inyong lahat. Sa araw po na ito ay pag-uusapan po natin ang ampalaya. At uh, paano po ang uh, tamang pagpupruning sa ating mga ampalaya. At saka ano, um, uh, pagkuha ng unang bunga ng ating mga ampalaya. So ano po ang mga purposes nito? Pagkuha ng unang bunga para po eh hindi magko-concentrate yung nutrients sa pinakaunang bunga niya. So kailangan tanggalin natin para siya maging malago pa. Okay? Instead of focusing on the first fruit, eh syempre mag uh, ano pa sila, um, okay, mag uh, bubunga pa ng marami at uh, dadahon pa ng marami at lalaki pa siya, lalago pa. At sa pagpupruning naman, kailangan po natin ipo, ipupruning yung mga hindi kailangan ng mga shoots at tanggalin po yung mga dahon na may sakit. Okay, for example, uh, ito siya. Okay, may fungus po. Ito, ito. Ayan, may fungus, may mga dilaw-dilaw. Ayan, may fungus po yan. So, kailangan tanggalin para hindi dumami. Kasi pagkahayaan po natin, uh, maninilaw na po siya lahat. Hindi po maging maganda yung uh, production ng ating uh, ampalaya. Okay? At uh, gagawin na po natin ang ating pagpupruning. So, need natin ng pruning shear. At uh, isang litrong tubig na may ten milliliters na chlorine. So, what is the purpose of chlorine? Is kailangan ma-disinfect natin ang ating gunting. Okay? Uh, sa pagtanggal natin ng mga dahon na may fun- fungus dito sa puno na ito, and then paglilipat tayo sa ibang puno, kung walang fungus yung ibang puno, hindi tayo magdi-disinfect, eh mahahawa po yung uh, susunod na puno. Magkaka-fungus po siya kasi nga merong fungus dito sa ano, sa gunting, nahawa siya dahil nakuha natin dito sa uh, dahon na may fungus. Okay? Alright, so uh, una, magpo-pruning tayo. Nakikita natin ito, maraming mga mga shoots nasa ibaba. So ang pagpo-pruning po, ang tamang pagpo-pruning po mga kabukid is uh, at least one feet. Okay, from the ground, uh, one foot from the ground. Okay, so uh, mula dito, one foot po. So tanggalin natin yung mga uh, tumubong mga sanga sa ilalim. Kasi bakit natin tinatanggal? Para maiwasan po siya na maano ng um, lupa. Pag uh, malakas ang ulan kasi yung lupa mag, Mag, uh, talsik-talsik yan. So kung hindi natin ipopruning ito sa bandang ilalim, eh, matalsikan ng lupa. So yan po ay magka-cause ng fungus. Okay, so kailangan tanggalin. So tanggalin na natin. Okay, yung mga hindi kailangan. Yon. One foot from the ground. Okay, tingnan nyo yan, malinis na. So meron konting ano, tanggalin natin. Hmm. Okay. And then mag-disinfect tayo, paglilipat tayo sa sa ibang puno para hindi mahawa kung if ever may fungus tong unang puno na pruning natin. O, tanggal na naman tayo. So ito, masyadong mataas na sanga, ah, na shoot. So kailangan ilagay natin sa ibandang itaas. Okay, ayan, malinis na siya tingnan. So ito may fungus, tanggalin natin ha. Okay. Okay, so malinis na sa bandang ilalim. So at least one foot from the ground, malinis siya. Okay, so napapansin nyo may mga tape dito. May masking tape na nakalagay. So ito po siya, ibig sabihin nakunan ko na siya ng unang bunga. So nilagyan ko siya ng uh, masking tape para may palatandaan ako na nakunan ko na siya ng unang bunga, kasi pag hindi nyo lagyan ng palatandaan baka malito kayo kung nakunan na nyo, nyo na ba or hindi pa. Okay, so iyan, may mga tape na yan halos lahat. So nakunan ko na siya ng unang bunga. So hindi ko na kailangan galawin yung bunga niya. Tulad nito, nakunan na siya ng unang bunga, so hahayaan ko na siyang lumaki. Pag hindi mo pa nakunan, kailangan mo talaga uh, tanggalin. Okay, kunin mo yung unang bunga para mas lalago siya at mas dadami yung bunga. So lipat na tayo, nag-disinfect na ako. So lipat tayo sa pangatlong puno. Ayan, masyadong ano yung nakashadow, hindi maklaro. Ayan. Mm. Tanggal natin yung mga below one foot ha. Ayan. Mm. So kailangan malinis siya, yung puno. Ah, okay. Ayan. So yung mga may dilaw-dilaw, titingnan natin yung mga dahon kung may mga sakit. Pag meron, tanggalin natin. Kailangan talaga tanggalin para hindi makahawa.
Okay, so yan na. Gagawin natin lahat ng puno dyan. Uh, one foot below. So kailangan malinis. Tanggalin natin yung mga, mga shoots na tumubo, mga dahon. At saka yung mga may fungus na dahon, mga naninilaw, may mga um, mga spot, may mga, basta alam mo na yon. Yung katulad nito. Oh, ito, may mga ano, mga dilaw-dilaw, may fungus po yan. So tanggalin natin. Ito, yung mga ganito, oh, fungus yan. So kailangan natin tanggalin, lalo na ito. Hmm, para hindi makahawa. Okay. And then, uh, pwede kinabukasan mag-spray kayo ng fungicide para yung mga portion na nakat ninyo, eh, open, open, open na yun siya. So, kailangan mag-spray tayo kinabukasan. Okay? So, uh, gagawin nyo itong pagpupruning ninyo at pagtatanggal ng mga dahon pag nakaschedule po kayo na mag-spray ng fungicide at insecticide kinabukasan. Okay? So, yan lang mga kabukid. I hope na nagustuhan ninyo ang ating topic for today. At uh, ito si Kabukid Janel Rendon nagsasabing, pag may tinanim, may anihin. Ngunit uh, pag inayos po ang pagtatanim, mas marami po tayong anihin. Salamat po. Magandang araw.